Lally. Lally, gising. Lally! Sino yung lalaki naghatid sa'yo dito nung isang gabi?
What? Anong naghatid?
You know what I'm talking about. Sino siya?
Kaibigan ko lang yun. Teka, are you asking me kung nangangaliwa din ako? Hindi ko magagawa sa'yo yun, Vincent. Not me. Pero kaya ko kung gugustuhin ko. So don't provoke me. Dahil hindi lang ikaw ang marunong lumandi.
Lally, pwede ba huwag ka nang dumagdag pa sa problema natin? Ha? At huwag na huwag mong sisirain ang pangalan ng pamilya ko.
Ang kapal ng mukha mo. Ako pa ang nanira sa atin? Ikaw ang unang nanloko, hindi ba? Ikaw din ang dahilan kung bakit hindi tayo magkaayos. I want you to come out to your parents, pero hindi mo magawa. Bakit? Dahil nahihirapan ka? Sige, mahirap nga. Pero bakit hindi ka nahirapang lokohin kaming lahat nung nakipagrelasyon ka kay Eric?
Ayoko nang pag-usapan ba kasi di mo naman naiintindihan eh.
Hindi talaga kita naiintindihan, Vincent. Magkaiba tayo ng pinanggalingan. Let me just remind you na ikaw ang may kasalanan sa pamilya natin. Right now, I need you to step up and be man enough para aminin sa kanila kung ano ang totoong naging problema natin. Or else, ako naman ang mangangaliwa. Sige. Hindi mo ako matatakot.
Sino tatawagan mo? Lalaki mo? Ha?
Sige. Subukan mo. Kung hindi, isisigaw ko ngayon na bakla ka para marinig ng parents mo. Try me.